Alas tres y media pa pala ng madaling araw ngayon at papunta kami patungong Simala kasi nag-promise kami na pupunta kami doon. At dahil gutom na gutom na ang mga tao, yung anak ko at ang apo ko ay kumakain na ng tinapay. At dahil sobrang layo pala ng Simala at ito pa kami ngayon, nakabiyahe pa kami dito. At nang papasok kami dito ngayon sa dinadaanan namin ay sobrang naamis ako sa nakikita ko kasi sobrang ganda ng daanan dito. At parang nakita ko na ang araw na, na sumisikat na ang araw ay nandito pa rin kami, nagbabiyahe pa rin kami kasi sobrang layo ng Simala. two to three hours po yung biyahe. From Lapu-Lapu to Simala. Sobrang layo po talaga dito, lalo na pag traffic, ah, siguro um, mga apat na oras siguro. Ah. At ngayon, nakarating na kami rito sa Simala at sobrang gutom na gutom ng mga tao dito dahil ah, nat, ah, kumakain na kami ng pang-agahan. At dito na rin kami mamahinga at ayun, yung apo ko palakad-lakad at, at ito pala yung eh, ulam namin na niluluto ni mama ka, kagabi.
Alibi, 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 kay kaon na tabi, alibi. Ali, kay kaon na ta.
Kaya hindi pa siya napanis ngayon at ito na yung kanin. At, at ito na si mama nakapahinga na kasi sobrang ano siya, nagsusuka siya sa biyahe namin. At dahil napagod ako, hindi na ako nakapag-video sa pagmisa sa simbahan. At ito na. At ito na po, nakasindi na po kami ng kandila. At itong mga kandil, kandila na ito ay may simbolo ito, may meaning ito po. At sobrang milagroso po talaga itong um, uh, Simala, Simala ng Mama Virgen Maria. Kaya, kaya maraming taon dito ang, ang nagsisimba araw-araw.
Ali, picture tayo, picture.